Sa gitna ng pagod ng mga responders at volunteers na walang tigil sa pagtulong sa mga nasalanta ng lindol sa Northern Cebu, nagbigay inspirasyon ang simpleng kabutihan ng ilang residente. Habang abala ang mga nasa Incident Command Post sa Bogo City, isang sasakyan ang kanilang nadaanan na may mga buko sa likod at karatulang nakapaskil na libreng buko para sa mga responders. Sa bayan ng Catmon, ilang residente naman ang nag-alok ng libreng bibingka at ice candy sa mga volunteers at motorista na naipit sa mabigat na daloy ng trapiko papunta sa mga lugar na apektado ng lindol. May mga tindahan din na nagpa-free juice at ilan ay nag-alok ng libreng C R. Makikita rin sa mga gilid ng kalsada ang mga bata at matatanda, bitbit ang mga karatulang may nakasulat na maraming salamat sa pagtulong sa Norte at drive safe. Sa kabila ng trahedyang dulot ng magnitude six point nine na lindol noong Setyembre thirty, kung saan hindi bababa sa pitumpo ang nasawi, buhay na buhay pa rin ang diwa ng bayanihan at malasakit ng mga Cebuano, mga simpleng kilos na nagbibigay pag-asa sa gitna ng pagod at pighati. In the heart of changing lives. Ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.